Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for this video, i-review natin si RAMSTA. So SSD, sa mga gustong bumili ng RAMSTA brand or other brand na SSD. So ang video na to ay para sa inyo. So titingnan natin yung pinakaloob ni RAMSTA kung ano bang pinaglalagay ni manufacturer dyan. Ha? So tingnan natin guys.
Nice.
So buksan ko muna yung laptop. So sulit na rin, no? After 2 months, nagamit ko kay RAMSTA. So titingnan natin. Si curious tayo, di ba? Tingnan natin yung <laughs> pinakaloob ng SSD kung anong laman niyan. So ayan guys, nabuksan ko na yung SSD, no. So bali na yan, nakita nyo ba? Sulit ba yan? Tapos yung pinagbilhan kong seller, yan na po siya. So mayroong NAND flash memory na dalawa. So bali apat yan guys, kasi 512 gig. Yung isa controller, yung maliit na makikita nyo. So makikita mo Toshiba. <laughs> So ito muna guys, ano bang pinagkaiba, no, yung with DRAM tas without DRAM. So sa mga bibili ng SSD, so mas magandang malaman nyo to. Yung with DRAM is mas mabilis siya sa computer, no? Ang mga games, like AutoCAD o mga transfer ng files. So yung without DRAM is okay lang naman, parang galing ka sa HDD, nag-upgrade ka ng SSD, <laughs> yan okay na yung without DRAM, no? Sa mga low budget lang yan. So kung gusto mo talaga yung performance, no, mas okay yung with DRAM. So may RAM na siya mismo doon sa SSD, mas napapabilis niya mismo yung read, no, at write ng SSD. So mas okay siya compare sa without DRAM. So yung brand na with DRAM is Samsung, yan may mga DRAM yung SSD nila. Depende rin sa brand. So mas maganda i-check nyo yung specs, no, kung kuwan lang naman yung saktong panggamit-gamit lang, daily use lang, okay lang yung without DRAM. So mas matibay lang yung with DRAM. So tumatagal talaga siya, no. So si RAMSTA yan, no, Toshiba guys, no, magulat ka kahit sabihin mong made in China yun, pero yung chipset niyang ginamit is Toshiba. So okay na rin. So almost 2 months na rin siyang gamit at okay din naman yung performance, no. Kaya sa akin, pang low budget <laughs> lang, so RAMSTA okay na yun sa akin, no. Guys, kung gusto niyo ng ibang brand, so sa inyo yan. Basta sinasabi ko lang sa inyo yung pinaka loob ni RAMSTA, no, kung anong pinaglalagay <laughs> nila dyan na chipset. So yan na guys. So check din natin yung write and read ni RAMSTA after 2 months, so na review. So ibabalik ko na itong SSD para may check na natin, no. Titingnan natin kung yung health ng SSD is okay pa, no, after 2 months na gamit. So halos araw-araw guys ginagamit ko yung computer, no. Apa AutoCAD, Photoshop, okay lang naman siya. So Yan guys, kaya sa akin kung mga walang budget, okay na to guys. So yan guys, no, 100% health naman siya. So sa akin, yung mga gustong bumili, hindi naman lahat po ng SSD is yung perfect na minsan may time na yung mabibili natin is defective. So mas mabuti refund natin kung kinakailangan. So yan na yung pinaka read ni SSD guys, no, RAMSTA. So ginamitan ko siya ng crystal disk, no, para makita natin ulit. So yung una kong test niyan is around 540, no, 540 megabytes per second. So hindi na masama. So after 2 months niya, okay naman yung health niya, okay din naman. So okay na yun sa akin. So sana tumagal pa siya, no. <laughs> Kaya umabot siya ng 2 taon. So sabi nga nila walang forever, pero malay mo magka-forever tayo dito sa SSD na to, no? Joke lang. So yun na guys. So sa right is 409 megabytes per second yan. Oh, okay na rin yan. So kung hate nyo yung brand na RAMSTA is mayroon namang other brand na same lang yung without DRAM. So halos same lang naman yan sila eh, no? Kaya para sa akin guys, sa mga bagong bibili yan, nireview ko na para sa inyo, no? Para sulit na rin yung bibili nyo. Kaya maraming salamat guys sa pagsuporta sa aking channel at nawa ay may natutunan na naman kayo, di ba? Kaya hanggang dito na lang at thank you very much.